So ayan mga idol, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Bali, dahil napakainit ng panahon, alam ko kahit sa lugar nyo ay talagang napakainit. So ganun din dito sa amin, kung napapansin nyo, napakainit talaga. So magbibigay tayo ng friendly reminder para sa ating lahat. So alam ko na maging isa sa inyo ay nagtataka kung bakit minsan kapag umiihi tayo ay napakabula ng ihi natin. So may mga reason yan mga idol. Either meron kang UTI or meron kang sakit sa kidney. And syempre kung mahilig ka sa maalat, isa yan sa mga dahilan kung ba't nagkakaroon tayo ng mabulang ihi. Katulad ng mga chichirya. Ayan. Isa yan sa dahilan. Ngayon, para maiwasan natin yan, unang-una, iwasan natin yung pagkain na sobrang maaalat. Yung mga, siyempre, bawas-bawasan na rin natin yung sobrang pag-inom ng alak. And siyempre, yung mga sobrang mamantikang pagkain. O, di ba? Bali, ayan mga idol ay ano lang, napakasimple lang gawa ng solusyon. Kung wala ka namang sakit na nararamdaman, halimbawa UTI o kaya ay sakit sa kidney. Pagka may mga problema na sa kidney na ganyan, siyempre, kung kinakailangan kumonsulta sa doktor, yun ang kailangan natin gawin. Okay? So para maiwasan natin yan at bumalik sa normal ang ating pag-ihi, isang simpleng tips. Isang simpleng tips lang mga idol. Ugaliing mag-inom ng tubig na more than 8 glass every day. And kapag nagawa niyo yon in 3 or 4 days up to 1 week, sigurado ako balik sa dati yung ihi natin na normal, walang masyadong bula and kulay tubig rin. Kasi pagka ang ihi natin ay sobra ang bula, malamang ano yan, medyo madilaw, madilaw siya. So, ang pinakamagandang gawin, uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Isang simpleng tips mga idol at alam ko na makakatulong yan sa atin para na rin sa maayos nating kalusugan. Okay? Once again, this is Idol Dardy. Maraming maraming salamat.